Ayun na siya, oh. Ayun na. Halika na. Halika na, baba dito, baba. Noy!
Juan Kamay T V.
Jamir. Yung napalipad ng lipad eh. Ah! Noy! Jamir! Jamir! Ah! Noy! Sa taas ng puno ng mangga. Halika dito, baba ka dyan. Noy! Wah! Ayun na siya, oh. Ayun na. Halika na. Halika na, baba dito, baba. Noy! Ah! Ah! Baba, baba dito, halika. Dali. Noy! Ah! Ayun na siya, ayun na. Halika na, halika na. Dito, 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 baba. Ayun na siya, oh. Baba na dyan, kakain na. Tubig, tubig, nauhaw ka na. Ayun siya, oh. Wak, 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 wak. Halika dito. Ayun siya, oh, sa taas. Halika, baba ka, baba. Inom ka ba? Nauhaw ka? Sa tubig mo. Oh, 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 oh. Oh, tubig. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Oh, nuy. Oh, tinabulunan ka. Ah. Halika dito. Uy. Bahala ka. Alis na ako. Kanina pa kasi kita pinapababa. Sabi ko baba ka na. Oh, oh, oh. Oh, tubig. Oh. Kanina pa kita pinapababa. Ang tagal mo bumaba. Oh. Saan ba nang galing? Oh. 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 Ha. Kung kanina ka pa bumaba, di kanina ka pa nakakain. Ha. Tagal mo bumaba eh. Tawag ako ng tawag sa'yo eh.